Ayun. Ah, uh, andito kami ngayon sa ano, mga danaw-danaw. <laughs> Laka. So, ititesting namin yung ano, yung lure natin na sabi nila eh magnet daw. Yan. See? Okay. So, titesting namin dito guys sa part na to dito. Yan. So, kanina nag-try kami dito. Meron dito pero parang ano, parang maliit. So, try namin dito banda. Tapos papunta doon guys. So, ayan, hindi na natin patatagalin kasi nga haba, ang haba yung video natin. So, let's go.
Ano yung guys?
Lumunog siya guys. Grabe paglunod.
Takan to.
So guys, testing agad natin. Hindi, hindi kasi na video ng ating videographer eh. Ang ganda ng... Wala, nahiya na ata. Grabe. Hindi ako sanay dito guys. Hindi ako sanay sa ganitong ano, pain. Oh, wala ah. Ang ganda ng pasok doon kanina oh. Guys, nawala. Sayang ah.
Ah. Kasama nga natin pala si Boy Tarap. Shout out. Guys,
Tayo guys. Oh, sinunugnog natin. Magnugnog tayo. Grabe yung pain.
guys, ang ganda ng pagkapilak. Uy, dyan.
Sayang.
Nagkuhan ka.
Shush.
Kita, kita, kita.
<laughs> Oo, David.
Effective guys.
Tama nga yung mga hinala natin. Oh.
Maliit yun guys, maliit. Maliit guys, maliit.
Dito yun, dito. Tama. Dito kay orang nga kakakaan.
<laughs> Halimaw guys, halimaw. Doon tayo banda. Kasi ito yung masabi, sabi nila.
Ih, kung may iton kawil pa nga dito ano.
Hmm.
Pulot.
Harvest talaga to. Harvest talaga to guys pag may ano pa. Kaya nga guys, kaya nga.
Kaya doon nandi.
Wala guys ah.
Di. Tabugan na yun diyan. Ito. Sakto. Sakto. Ito, adto dito eh. Dito ito.
May mga video.
Oh. Nga po, si Taram ito.
Malabag na.
Na ano na. Wala na sa linya. Dapat dito yan. Yan. Kita mo yung kuko ko. Ang ganda. Tunggam natin.
Hindi kapti. Igot sun sana nga dardara plastic pilak ito. Sinalyapan.
Isulod lang.
Kada nga sayo.
Ah, ni.
Aw. Hmm.
Sulod lang.
Kung ka nagad ay na pagliwat. Sinalmunan.
Problema guys. Nagumok guys. Nabuhol. Ano mo? Ito, ito. Sinalyaban guys.
Gul.
Maghapon na to. At ito na nga guys. Ito na nga ang sinasabi namin. Zero kami. Ilang tapo na namin. Tapos may time pa na ano, nabuhol pa. So tumagal pa kami. Sayang. Ayan. Sinubukan na naman niya. Dapat sa mga gilid-gilid ka kasi andun yung ano. Wala dyan. Doon may nag-strike doon kanina guys. Hindi lang ano.
Isa yung una no?
<coughs> Aray. Ay, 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 ay. Ayan guys, ikat muna natin para at least eh, mas exciting yung masusunod pa na part. Okay? Alright.
Tayo sa paligid. Wala. Wala. Round two. Yee.
Dalawa pa lang.
Wala. Dito na naman tayo. Subukan ulit. Ayan na. Boom. Wala.
O pa yan sun Rambo na no. Alarm. Iba isay gid. Hmm.
So guys, lipat tayo dito kasi ano.
Ang layo pa naman ng binahe natin, makapunta lang dito.
Ang ganda ng spot dito guys, may ilaw sa gabi. Ang laki ng katawan guys, oh. Yun, sa mga ano dyan, pamain na lang. <laughs> Ah, naputol kasi yung ano namin guys. Andun sa side na yun. Ayan, sabay, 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 sabay. Sabay, banda. Yun, dito pala guys, yan, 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 yan. Andun na yung si Pugi. Wow, ang daming hamdas guys. Mhm. Ah. Yan na. Yan na guys, yan na, yan na. Nag-iisa lang kasi yung guys, kakarating lang, testing. Yan, effective pala guys pag may mga ano. Uhu! Ti-ti-di-di-ti-ti. Eh, eh.
Sarap pala dito.
<laughs> Ang sarap pala. Yun, oh. Yan. Ano doon, magbantara, nga ka, nga to banda. Nakita mo na? Ahon doon, ahon doon. <laughs> Yun guys, success. Success, yun, oh. Pam, pam, param. Woo. Maganda talaga mag-swimming. Sa swimming pool. <laughs> Napuktol? Puktol? Uy. Mahina guys yung ano, yung ashcon fish. Maganda nito ano. Fish on. Fish on fish. Cut natin guys. Si success na. Ah, guys, pauwi na kami. Wala, walang huli. Puro strike lang. Puro strike lang guys. Maliliit yung ano, mga dalag. Hindi ano, talagang hindi talaga hindi talaga mahuli kasi ano, talagang maliliit guys. Bawi na lang, antay tayo ng sampung taon. Yan. Oh, let's go. Thank you very much sa panonood. I love you. More power.